Guys, good morning. Yung aking sweet and sour. Yan, sweet and sour po. Ito po, 3 kilo, binili ko tilapia. Pinirito ko 3 kilo yan. Asin. Asin.
Uy, ano na ito?
Asin. Saan ang luya? Sukal. Yan.
Ayan na na. O, lagay na yan, oh. Kaya, oh.
Oh. Ay, ayos na, ayos.
No?
Ayos na. Ilagay na isa-isa.
Hindi ko na lahat.
Ano po? Yan, eh, sweet and sour. Yan, eh, yan na. Wala na putol-putol, malalaking tilapia ito. Yan. Hanggang gabi ulam namin.
Tama na yan.
Apat lang.
Apat lang, tama na.
Ayun.
Sa iba, ayaw na.
Gawin mo kuwan, lima.
Tama na yan.
Kasi isa, limang pamilya tayo eh. Para isa. Tapos yung iba prito. Kasi lalaki naman eh. Oh. Isa kay Lia, isa kay Sinya. Akin isa. Yan. Limang piraso po, malalaki. Tapos ang ibang prito, yan. Yan po ang tinatawag na sweet and sour. Ganda kasi ito yung naglalaban-laban ng suka at saka kwan, tamis, saka alat. Naglalaban-laban sila. Yan. Yung pagbaliktad, okay na. Kahit hindi na nga baliktarin eh.
Baka masira yung tilapia, masira. Okay na to.
Baka may bayan pera. O, ano na ito, oh?
Tapos, ipamigay na ito sa bawat pamilya.
Oy, ano na ito?
5 piraso, malalaking tilapia, 5 pamilya din. At 5 prito na hindi inilagay sa sweet and sour, 5 pamilya din. Kaya bawat pamilya, dala-dalawa. Pero ang 2 piraso na yan, kulang 1 kilo. O sobra pa nga eh.
Buhat yan, dede. Buhat yan, dede.
Ang sarap.
Ate Teya, dede ni Kaloy.
Ay, ang sarap.
Maliit. Dede, dede. Ayun na malaki. Hindi, hindi ako matutulog. Hindi. Aso. Sabi ka ganyan? Aso? Ay, mami ka doon. Nangago! Kaloy na lang kay iba eh.
Ayan guys. Pwede na to. Luto na.
Guys,
Okay. 10-4 na guys. 10-4. 10-4.